Okay na. Grabe, lumalim dun. Yung kamay mo, di ba masusunog yan? Yung kamay mo, di ba masusunog yan? Woo! Sarap na hangin! Ay, init. Ayan na. Urong na po. Mainit po. <laughs> Urong na po kayo. Kunin mo sa bulsa ko yung pera. Right side the bulsa. Diyan, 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 diyan. Ah, hindi. Dito lang. No. Ito. Ano? Ito, balance. Ay, meron na po. Eh. Meron pala load. Hindi ako nagmamadali. Meron pala tayong load. Pwede man ito tumabi. Okay na? Eh, may load pa pala? Eh, kasi pinapabante tayo eh. Wala nga. Sana pala nag-arena na tayo. <laughs> Bagay, mabilis naman tayo sa Bocaue kanina, no?
Ha? Ay, sorry. Hindi ba tayo nagmamadali? <laughs> At chill lang ba dapat? Ano sa ba? ten forty-nine? Tama ba yan? Ito parehas mali yung relo ko ah. Pati yung relo ko sa kamay mali din eh. Good morning mga tito. So, balik tayo ng Manila, Quezon City. Uh, may papacheck up lang si Wifey, may appointment siya. So, ito talaga ang main purpose ng big bike, no? Hindi pang long ride to. Pang luwas-luwas ng Manila to. <laughs> Bali, titingin din kami saglit ng mga kailangan sa bahay. At, uh, yun, no? Meron tayong upload ng isang resort dito sa Bulacan na sikat din naman dito sa Bulacan. Kaya bukas baka may upload natin din ito. Tapos, ah, ano ba yan? Hindi ko matanggal yung ano ko. Oh, yung umangat ka. Paano ba to? <laughs> Hindi ko. Yun! Bale, yun nga. Ulitin ko lang. Paluwas ng Manila. Uh, short ride lang to. May inahabol lang kami na doctor's appointment.
Dami sakyan ngayon, no? Ah, kasi nga pala Monday nga, pati nga pala weekends. Ah, uh, today nga pala mga tito ay Monday. Going eleven A M na. At uh, yun nga, wala tayo pasok. So, tanggal kati ride lang tayo. <laughs> Namiss lang nating tunog na inline four. Puro tayo Aerox nung nakaraan eh. Na walang tunog. <laughs> Napakatahimik na motor. Oop. Daming sira ng kalsada. <laughs> Dito na tayo sa may Balintawak mga tito. Approaching tayo ng EDSA. So, dito na tayo dadaan ulit. <laughs> Alam ko sawa na rin kayo sa N L E X. Kaya nag-Aerox, Aerox tayo ng mga nakaraan para iba naman, no? Bali, binago ko nga pala yung uh, tension ng front suspension nito. Napansin ko lang magkaiba yung settings niya eh. Uh, yung isa nakaturo sa hard, yung isa nakaturo sa gitna ng soft and hard. S N H kasi yung nakalagay doon eh. So I believe it's soft and hard. So parehas kong tin tinama sa soft kasi hindi naman ako nag-banking-banking para mag-hard na suspension sa harap. Uh, uh, sa pagkakaintindi ko, once na maturo mo na siya dun sa soft and hard, may click. Which is nangyari naman pag, pag gamit ko ng flat screw, Uh, pinoint ko siya dun sa soft. Hindi naman komplikado yung idea nung pag-adjust niya mga tito eh. Parang soft and hard lang naman. Hindi naman siya yung parang sa ibang shock na sobrang komplikado nung uh, pag-adjust. So parang dalawang option lang naman ang pwede. So nung nakita ko na parang magkaiba siya, ngayon ko lang talaga napansin. Pinesto ko pa rin sa soft. Nag-click naman, may clicking sound siya. Eh ito, mukhang malambot naman yung harap niya ngayon. Hindi masyadong ano, hindi ako masyadong natatagtag sa braso. So I think, hindi ko siya napansin noon eh. Siguro kung napansin ko noon, baka kahit pa paano nabawasan yung pagod nung nagbagyo kami. Anyways, it is what it is. Natutunan na natin. Sa mga nakakaalam paano yung nagwo-work o yung mga expert dun, pwede nyo naman mag-comment sa baba kung ano bang magandang position dun. Pero dito na tayo sa traffic na area. Pinabigyan tayo ng pick up. Thank you po. Binagalan niya talaga para makapasok na tayo. Ah, ah. Pero, nung na-adjust ko siya sa soft, mga tito, parang ang laki ng improvement nga sa uh, pag-absorb nung ano, tagtag sa harap mo. Hindi masyadong ano yung braso, balikat natin. Hindi katulad ng mga nakaraan. Dito na kami ulit sa EDSA. EDSA Gaming na naman. <laughs> Alam ko kasing gigilid siya eh. Kaya pinangaharang ko yung jeep. <laughs> Alam na alam ko na kasi gagawin ng jeep eh. Parang siya nagawa ng trabaho natin. Okay na yun. <laughs> Pala sa kabila, ikot tayo. Ito pala, may tuloy din dito. Kaya nga, hindi maganda, di ba? Papunta na to ng ano, di ba? Papunta na yan ng Healthway. Hmm. Oo, ihaharap ko yung ano, park. Tingin ka sa kaliwa mo.
Toot, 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 toot. Toot, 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 toot. Yan. Dulas? Dulas.
Sumakit yung ulo ko sa taltal ng EDSA.
Huh. Tabi ko ang dulas.
Wala?
Yan o. Ano tayo? three H?
Dito na daw sila?
Oo.
Ay, akala ko.
Dito tayo sa may K K V mga tito. Bagong open sa S M North. Ang daming items dito. Assorted items.
Hindi ba yung nahanap mo? Oo, yung pang sa wax.